Hi guys! Ayan, samahan niyo ako sa Vodski Bulaluan and Balbakwahan dito sa Ecoland. Carenderia siya. At syempre guys, ayan, namimili na kami kung anong ulamin namin ng aking sister. At syempre ng aming driver na si Ephraim. <laughs> Ayan, mahilig talaga ako dito sa carenderia, guys. Diyos ko, hindi ako kumakain talaga sa mga mamahaling restaurant dahil dito talaga ang mga bet ko mga pagkain kasi nga makakapili ka at makakamura ka. At syempre yan, ang mga order namin, salad langka, paklay, ayan, masarap din yan. Syempre, may mechado, pak, o, di ba ang sarap? At syempre, ang pinakapaborito kong balbakwa. Napakalambot at napakasarap ng sabaw. At syempre, ayan na tayo guys, kainan na. Kasi gutom na kami. Bye!